Nagkaroon ng kaunting pagbabago sa presyo ng ilang produkto sa merkado makalipas ang Semana Santa. Alamin natin ito sa ulat ni Haji Rieta. Haji.
Yes, Maris, good morning. At uh, balik normal na nga nito nga presyo ng uh, ilang uh, gulay dito sa Santa Ana Market matapos ang uh, Holy Week. Samantala, ang uh, presyo naman ng uh, karne ay uh, bahagyang uh, tumaas. Sampung piso ang ibinaba ng ilang Benguet vegetables na ito dito sa Santa Ana Market sa Maynila. Ang repolyo, patatas, carrots at beans na ang presyo nitong Semana Santa ay fifty pesos kada kilo. Ngayon ay nasa forty pesos na lang. Ang Chinese pechay at sibuyas sa dating sixty pesos ang kilo, ngayon fifty pesos na lang. Ang broccoli na one hundred sixty kada kilo nitong isang linggo, ngayon ay nasa one hundred fifty na lang. Ang bell pepper na dating one hundred thirty kada kilo, ngayon one hundred twenty na. Ang mga gulay Tagalog naman, gaya ng talong na dati nasa fifty kada kilo, ngayon nasa forty pesos na. Ang native ampalaya naman, di gumalaw ang presyo na nasa sixty pesos pa rin kada kilo. Pati ang kangkong, okra at pechay, limang piso pa rin ang kada tali.
Nung bago magmahal na araw, medyo tumaas lang siya ng konti. Pero as of now, bumalik ulit. Eh, siyempre kasi demand lang nung bago mag-Holy Week, marami kasing kumukonsumo. Eh ngayon, medyo nabawasan, kaya bumaba na ulit ang presyo.
Kung nagmurang gulay ang presyo ng karne, bahagya namang tumaas ang presyo.
Kasi tumaas kasi ang baboy. Hindi naman kami nagtataas naman pa ano talaga. Ngayon nagtataas talaga kami ng baboy kapag ang hango namin mataas.
Ang kada kilo ng karne ng baboy na dati ay nasa one hundred seventy pesos, ngayon nasa one hundred ninety na. Ang karne naman ng baka nasa three hundred pesos na mula sa dating presyo na two hundred eighty kada kilo. Ang manok na dati ay one hundred forty kada kilo, ngayon nasa one hundred fifty na. Bumaba naman ang presyo ng ilang isda na galing sa Malabon Fish Port. Ang galunggong, tilapia, bilong-bilong at dalagang bukid dati ay one hundred twenty pesos, ngayon ay nasa one hundred na lang kada kilo. Ang pambansang isda naman na bangus na dati ay one hundred thirty kada kilo, ngayon ay nasa one hundred twenty na lang. Maris, nakabantay naman ang pamunuan ng Santa Ana Market, no, lalo na sa mga presyo nitong mga karne na dahil lang nagtaas, nang sa ganon ay hindi nila ito abusuhin. At yan muna pinaka-latest mula dito sa Santa Ana Market. Balik sa Maris.
Maraming salamat, Haji Rieta.